Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan ni Neoklis Avdalas. Kung unang beses mo narinig ang pangalan na ito, well, asahan mong mapapadalas nga ang pagbanggit ng pangalan na ito sa usapang basketball sa mga susunod na taon dahil ang Greek player na ito ay isang 6'9 point guard na naglalaro ng college basketball sa Amerika at agad nga siyang nag-dominate. Nagtala siya ng 33 points, 5 rebounds and 6 assists sa game laban sa Providence. Tinatawag nga siya bilang Greek Luka dahil obvious naman ang dahilan dito. Ang galawan niya nga ay very Luka Doncic inspired. Tulad ni Luka ay malaking point guard din nga siya na kayang-kayang magtala ng triple-double. As a prospect ay lamang si Luka sa experience, subalit very talented nga ang young Greek player na ito at talagang nakukuha niya ang atensyon ng mga scouts ngayon. Inaasahan na aangat ng husto ang kanyang draft stock dahil typical European prospect nga siya noon na pinagdududahan ng iba kung kakayanin bang makasabay sa bilis ng American basketball. Well, pinapakita niya nga ngayon na hindi niya lamang kayang makisabay dito, bagkus kaya niya nga itong i-dominate. Definitely one of the top prospects sa very talented draft class next year, mga kaibigan. 19 years old na si Avdalas at inaasahan din na maglalaro na siya sa senior team ng Greece at magsisilbi bilang malaking tulong para kay Giannis Antetokounmpo sa mga susunod na taon at pagsubok nila na mag-qualify para sa 2028 Summer Olympics. Ano ba masasabi niyo sa galaw ni Avdalas, mga kaibigan? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Nikola Jokic. Sa game kahapon ng Denver Nuggets laban sa East Champions Indiana Pacers ay gumawa si Nikola Jokic ng 24 points, 10 rebounds, and 12 assists sa first 3 quarters ng game. Ito na nga ang kanyang ikaapat na game ngayong season kung saan nakapagtala siya ng triple-double bago pa man sumapit ang fourth quarter. Sa huli ay nakuha nga ng Denver Nuggets ang 117-100 win. Si Jokic ay nagtapos na may 32 points, 14 rebounds, and 14 assists on 10 of 14 shooting sa field sa 32 minutes of playing time. 17 points din si Tim Hardaway Jr. at 16 points, 7 rebounds si Peyton Watson. Si Jokic ngayong buwan ng November ay pinapangunahan ng Denver Nuggets sa perfect 4-0 record at may average siya na 31 points, 11 rebounds, and 13 assists per game on 70% shooting sa field and 47% shooting sa 3-point line sa buwan na ito. Subalit sa usapan nga ng MVP ay hindi mo na maririnig ngayon ang pangalan niya. Mas matunog pa nga ang pangalan nila SGA, Luka Doncic at Victor Wembanyama. Pareho nga sila ni Giannis Antetokounmpo na na-overlook na ang mga ginagawa sa dahilan na napakatagal na nga nilang consistent at nagpapakita ng MVP numbers na nagiging normal na ito kahit na pang all-time greats na stats ang pinapakita nila. Ang Denver Nuggets sa ngayon ay tabla nga para sa second best record sa Western Conference sa 7 wins and only 2 losses at may average si Jokic na 25 points, 13 rebounds and 12 assists per game ngayong season on 65% shooting sa field. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?